Good morning mga palangga. Ito oh, ito yung sili ko dito. Ayan. Mag-iisang taon na. Nakita ng kumare ko kasi tanim niya to eh. Sabi niya, ba, Mars, bakit hindi mo ito pinamumutol? Sabi ko naman sa kanya, pinuputol ba yan? Sabi niya, oo, kasi kailangan niya mag, ano ulit, sumibol. Ayan mga lalabs. Ayan. Kalbo na. Kalbo na siya, di ba? Ayan oh. Ngayon, pinamutol namin yan. Titingnan natin kung sisibol sila, di ba? Sabi niya kasi sisibol daw. Sabi niya, sige, gawin natin yan. Tapos yung mga ano ng malunggay, yung mga dahon-dahon na hindi na kailangan, mga palalabs, ayan. Ginawa niyang pataba. Kasi pataba daw yan. Ito, hindi kasali itong mga basura. <laughs> Yung mga langga, ayan. Tapos ito naman yung survival ko na ano. Ayan. Ang laki na niya, di ba? Nakakatuwa mga palalabs, ayan. Ito daw kasi ng mga dahon-dahon ng ganito, malunggay. Sabi niya, dito ko daw ibudbud kasi pataba daw yan. Mga, kasi marami akong tanim mga malunggay, mga palangga. Ang ingay ng aso. Ayan. Titignan natin kasi sabi niya, sisibol daw ulit yan. Sabi ko, sige, pag sumibol ulit yan, ikaw una makikinabang sa bunga. Kasi kinalbo na namin mga langga. Ayan o. O, di ba? Siguro ito hindi na pwede itanim kasi putol na. Ibang mga lalabs yan. Ayan, kalbo. Kaya gagawin ko ulit ito panibago. Ayan mga palangga. Maraming salamat. Thank you so much mga langga. Ayan.
Ilang minutes yan?
Kailangan maka two, two minutes ako eh. Yan yung kumari ko. Yan yung nakaupo. Yan yung aking mastermind sa mga tanim. <laughs> Yan mga lalabs oh. Ayan, pinagputol-putol ko na naman yung mga lunggay ko para sumibol panibago kasi mataas na. Pangit kasi yung sobrang taas ng malunggay. Ayan oh, nakakaistorbo na sa mga dumadaan. Ayan, harvest kami, harvest sa mga malunggay. Ayan mga lalabs oh. Ayan, nagbabawas. Kasi pag kumapal, hirap no. Ayan. Maraming salamat mga palalabs. Bye-bye. Bye-bye.